Yun mga kalapatids, meron na tayong isa. Ay, eto si ano. Yung binaklas natin sa isang club, inilaro natin dito sa may open race. Yan, no. Last lap sana na ito ngayon. Eh ngayon, binaklas nga natin, nilagay natin sa open race. First lap. Nasa nine hundred pa speed nito. Ayan. Full sibling ni Lulu. Ayan, clock na siya. First lap, mga kalapatids. Titingin-tingin ka pa. Dalawa, isinali natin mga kalapatids. Ayan. <clears throat> Santa Ana sana ngayon to, pero ibinilikwas natin sa kabilang club. Kaya ayan mga kalapatids. Okay, clock na to. Pasok na. Pasok. Alright, yun mga kalapatids. Yan ang unang ibon natin. Kaklak ko na muna. Yun mga kalapatids, nine hundred two yung speed niya. Ayan yung ibon natin. Oh. Ayan. Walang pa tayo isa. Dalawa yung ikinarga natin eh. Ayan. First lap. Meron na tayong isa mga kalapatids. Ayan. At last lap sana na ito ngayon. Pero napagdesisyon na natin na sa open race na natin isabak. Ayan. Ayun, live pa mga kalapatids ngayon. <laughs> Dalawa na kasi yung butas niya ron. Mag-clock man siya siguro ng nine hundred. Hindi niya na kayang umabot ng, ng top ten. Kaya napagdesisyon na natin mga kalapatids na ibalikwas na lang natin sa kabilang club. Ayan. At uh, hindi pa natin sigurado yan kung makakapag-clock siya ng nine hundred. Eh kung bumaba pa ron o kaya kung makato pa kung mawala. Eh, kaya yun, napagdesisyon na natin na sa kabilang club natin idala. Santa Ana sana ngayon to. Ayun. Good luck sa mga nagkarga ng last lap. Kay Jay, ayun, contender yon. Nakadaling super set. Ayos, congrats sa'yo. Eh, itong dating nga na to, pahirapan. Kaya yun, malamang hindi na magbago standing doon. Kung hindi na magbabago standing doon, papasok pa to sa top seventy. At may makukuha pa rin to mga kalapatids. Hindi na lang ating kinarga. Wala na atang isang daan yun, naikarga ron. Yun mga kalapatids, abang-abangan natin isa. At sayang, sana umabot siya. Yun mga kalapatids, two minutes na lang. <laughs> Hindi umabot yung isa natin, makakatop na. Nahirapan sa makulimlim na panahon. Yung isang ibon natin mga kalapatids, kaya wala pa. Ang dami pang hindi nagpapaklak.
Wala pa sa kalahati. Ayan, pahirapan talaga mga kalapatids. Wala pa. Wala pa isa natin. Mukhang hindi nahahabol. Wala na. <laughs> Sana makauwi kahit hindi mag-clock mga kalapatids. Yun, abang-abang tayo. Habang nanonood ng N B A. Alright, mga kalapatids. Buti na lang may isa pa tayong live. <laughs> Ayun, may dumaan. Oh. Ito na sana. Taas oh. Hindi sa atin yun. Sobrang taas eh. <laughs> Yun. Wala na mga kalapatids. Hindi na abot. Alright, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Peace out.